Kailangan po natin sa napakakomplikadong panahon na ito, ipaglalaban natin ang ating soberanya at karapatan sa pamamagitan ng diplomasya at ng dignidad. Pilipino lang ang may karapatan na, na, na magkaroon, na, na gamitin at uh, mag, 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 magkaroon ng hanap buhay sa ating teritoryo. Hindi po ang mga dayuhan. Sa laban kontra naman sa krimen at sa droga, hindi natin kailangan dumaan sa madugong solusyon. Sa ekonomiya naman, huwag po tayo na maliligaw. Hindi po natin kailangan na umasa sa iligal na mga industriya kagaya ng POGO. Marami po tayong ibang mas magandang pwedeng gawin para sa mabuting hanap buhay. Ang solusyon po ay tunay na trabaho, kabuhayan, suporta sa maliliit at sa lahat ng mga nangangailangan. Magkakaisa po tayo sa pagpili ng mga lider na tapat sa tungkulin. Buo ang panindigan at handang maglingkod para sa mga para sa para sa taong bayan, para sa buong Pilipinas.